Ayan, hapon na. Naghahanap pa sila ng pang-ulam. Pang-ulam, naghahanap pa sila.
Di ba kuha rin?
Yan ang kagandahan dito pag masipag ka. Talaga lang tiyaga-tiyaga lang para may pang-ulam. Suswertehin, may pambigas pa.
Ito.
Pa yatang natatanggal. <laughs> Gala ko muna yun. Hapon na kasi dito sa amin. Hapon na. Ganyan ang itsura dito pag hapon na. Yan, may ilaw na ron, no?
Tag, tag. Ano?
Yan naman, tower. Sa isla yun, sa isla.
Lalo gagawa mo kami. Meron yun, di mo tayo kita.
Naubos na water lily, kaunti na lang. <laughs> Ay, naubos na, kaunti na lang. Hindi na katulad ng dati, napakaraming water lily.
Sa akin, vlog, yung panuntok, katana, saka
Sila. Balik tayo sa namamanti. Ayun.
Tunay din, nasa taas ng bubong.
Arboran mo na. Hindi na ako.
Kita na ilaw sa kabila, oh.
Tingin na din. Meron pa din, bandami. Nasa bubong ah.
Medyo makuwan. Medyo makulimlim ang kalangitan. Makulimlim na kalangitan.
Mag-ano kayo pang
Apa yatang natatanggal, ah. Panay samsam, ah.
Dalawa na.
Yun, isa. Nakaisa.
Ay!
Yun.
Nalalagnat.
Nakaisa rin. O, sige.
Pakita kayo. Boss.
Salamat sa panonood. Sa English, thank you for watching.
Magkano ba sa'yo?
Dito na lang, mukhang mahaba pa na lang kala sasamsamin eh. Bye-bye.